Tuesday, magkakaroon dito ng event na from 219
Ultimate Burger.
19 pesos ang ultimate burger ay magiging 15 pesos lang.
Yes!
Kaya ready na ba kayo mag-burger? Dahil magpapa-burger tayo ngayon.
Saan kayo sa magpapaburger?
So, alam nyo na kung saan tayo mag-burger. Dito lang yan sa Sarge Burger sa Taft, na kung saan magpapamukbang tayo ng burger ngayon, magpapa-challenge tayo kasama siyempre ang mga vloggers team ko.
Yon!
Tingnan natin kung sino ang mananalo ng kanilang, sino ang pinakamalakas lumamon ng burger, yun ang mananalo. Kasi siyempre may time limit tayo na bibigay natin time limit.
Yon!
Halimbawa, mga 1 minute. Isang burger with soft drinks. Kapag kung sino ang unang nakaubos, siyempre may kaakibat na price. Nakakain ka na ng burger sa Sarge, busog ka na, kakaroon ka pa ng price. So abangan nyo kung sino mananalo sa kanila. Sino kaya pinakamatakaw.
Yon!
So yun, abangan nyo. Good morning! So yan guys, nandito na kami sa Sarge Burger sa loob na kung saan mag-order muna tayo ng burger or hotdog na ipapa-challenge ko dito sa mga vlogger teams ko na syempre may nanalo ng prize. Nakakain ka na, busog ka pa, at pwede ka pang manalo ng prize na cash. Depende yan kung gaano ka kabilis kumain at gaano ka ang tawag doon, yung katakaw, yan, gaano ka katakaw.
Kakatakaw.
<laughs> So mag-order na tayo. Ito yung mga choices natin.
Barkada B, Barkada A. Barkada A.
Hindi siya barkada, sarkada.
Sarka, ah, oo nga pala.
Kasi sark siya eh, sark burger, sarkada. Oo.
Sarkada. Parang iya, bagis, kabagis.
Siguro ang ipapachallenge ko sa inyo para hindi kayo mahirapan, yung hotdog.
Yun na lang.
Oo, kasi medyo, oh, kakain pa ng burger tapos hotdog lang yung sa akin.
Kakain pa tayo ng burger eh.
Sige, ilan ba tayong kasama natin? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. O bakit hindi ko rin gawin sa mga vloggers ko, di ba? Kasi may vloggers team tayo. Yung lagi kong kasama sa mga vlogs. At siyempre yung mga vloggers, hindi tayo binabas na talaga naman nakikita ko sa inyo yung suporta nyo sa akin simula noon hanggang ngayon. Kaya minsan naisip ko din naman talaga na magpalaro ako ng sarili kong palaro at mabigyan kayo ng konting prize. Nabusog na kayo, may prize pa kayo. So saan ka pa, di ba? Kaya gagawin natin yan dito sa Sarge mamaya. Abangan nyo yan.
Yes. So, yan.
Eh.
Again, we're inviting everyone to please join us on.
To type nila. So dito lang to sa top, harap lang ng De La Salle University. Ngayon, kung nandyan naman kayo sa ibang lugar at mayroon dyan Sarge Burger, so pwede rin kayo pumunta dyan. Same lang din naman yung price dahil anniversary nila, kaya magbibigay talaga sila ng mga pa-promo. Kaya napakaswerte natin guys dahil matitikman natin ngayon yung mahal na burger at masarap ng mababang presyo na lang, 15
Yes, meron.
Wow.
pesos.
Saan sir yung mga branches natin?
So, meron po kami mga branches dito sa Metro Manila. Meron din po kami sa Pampanga. Meron kami sa Dagupan, Pangasinan. We also have sa Ilocos. Meron din tayo niyan. Meron din tayo sa Cebu, sa Davao, sa Bacolod, sa Iloilo, Zamboanga, as far as Zamboanga, meron din po tayo.
Mhm. Oo. Wow.
Bacolod, na-mention ko na. Yun, so marami po tayong Zark stores and we will gonna finish the year a total of 70 stores. So, yan.
Ayan.
Wow.
So, di ba sobrang dami ng branches ng Sarge, nationwide na yata meron. Kaya kung nandyan kayo sa mga malapit na branch sa inyong mga lugar, doon na mismo kayo pumunta. Kasi nandyan naman ang mga tindahan ng Sarge at doon nyo rin mabibili yung burger na 15 pesos sa July 2.
Two.
So, ayan.
Correct.
So, 5 days of July, Tuesdays of July po yun. So, starting ng July 2 hanggang July 30, P15 po yung ultimate burger natin.
Ah, mahaba, hindi lang pala isang araw. Kumbaga parang July 2 hanggang katapusan ng buwan.
Yes, so, yes, kasi,
So, ayan, napakaswerte nyo guys.
Yes.
Akala ko nung event lang, on that day lang, July 2, maghapon lang.
Mm-mm.
Pero napakaswerte natin dahil simula pala ng July 2 hanggang katapusan ng July is 15 pesos lang yung burger ni Sarge.
yes, every Tuesday.
Ay, every Tuesday.
Every
Ay, every
Yes.
Tuesday.
Tuesday lang pala. Kaya ano, bali 5 times siya.
Five times. Yep.
Oh, 5 times siya.
Yes.
So, yun guys, every Tuesday, nitong month of July, 15 pesos lang po yung burger ni Sarge. Kaya abangan niyo yan at bilihin niyo na kaagad dahil habang mura pa.
Yes.
Kasi after ng July, back to regular price na naman si Sarge.
Yes.
Ginagawa lang nila to every anniversary lang.
Yep.
So kaya napakaswerte natin. Abangan natin yung month ng July every Tuesday.
Pwede niyo sabihin ano,
Hello guys, ito na. Guys, kukunin ko lang pa talaga yung price ng itong burger na hawak ko. At sinabi ko kanina 219. Ang price pala talaga nito is 229. Ito yung magiging 15 pesos lang sa darating na July 2. So, na mali lang ako ng sinabi kanina. Sinabi ko kasi na 219, 2 down to 15 pesos lang. Naku, itsura pa lang guys, napakasarap. At saka napakabango ng amoy. Nagugutom na ako. So, kakainin ko na guys. So, ito yon guys ha. 229 yung price, down to 15 pesos lang. Sa month ng July, mag-start tayo ng July 2. Every Tuesday sa month ng July, magiging 15 pesos lang itong burger na ito na 229 pesos. Kaya ang laki na magiging discount natin. Then napakasarap at napakabango. Bababa pa yung price niya ng 15 pesos. Kaya Diyos ko, kung kayo nandiyan dyan sa malapit lang na branch ng Sarge, pumunta na kayo. July 2 at saka every Tuesday, month ng July, pupunta kayo dyan kasi 15 pesos lang yung ganitong klaseng burger nila. So yun lang guys.
Parang kulang kasi 9 pa lang.
So hindi lang guys, hindi lang burger yung in-order ko. Meron din sila dito burger stick. So tikman natin. Kasi ako mahilig talaga ako sa rice. Hindi ako parang kulang yung araw ko kapag hindi ako nakatikim ng rice. So ang in-order ko dito, favorite ko kasi yung burger stick. So meron din pala sila dito. Tikman natin. So pakiramdaman ko muna mga 1 hour kung ano lang. <laughs> Sarap. Gusto ko yung mushroom. May mushroom din eh sa taas.
Biruin mo? Amoyin mo, amoyin mo.
Ano? Tamang-tama yung lasa. Perfect. Manamis-namis. Na tama lang na parang basta, dami ko na natikmang burger steak. Masarap to. At syempre, nag-order na din ako ng iced tea, kapartner ng rice. Pero syempre, meron, ay! Ano, nalagyan ng sabaw. Ano talaga yung kasama to sa ingredients? Yung ano?
Water.
Water, oo. So, ayan, perfect. Masarap siya. Pwede na sa tanghalian, hapunan. Baka hindi na ako kumain mamaya kasi nauna na yung burger na kinain ko. Pangalawa naman tong burger steak. So, masarap. Mamaya hindi na ako kakain. 3 days ko na tong ano. <laughs> Masarap, guys. Kaya kung gusto niyo matikman, dito ka lang sa Pasay. Punta ka na dito sa may harapan lang ng De La Salle University, Taft Avenue. Manila ba to, Pasay?
Manila. Manila.
Manila. Malapit lang sa Pasay. So ayan, maganda din yung burger nila, burger steak. Kaya lang hindi ko malunok kasi mainit saka bagong lagay yung ipin ko, bagong veneers. Thank you, Exquisite Advanced Dental Center. <laughs> Nahirapan tuloy ako kumain. Hindi, bago lang kasi siya, yung ano, pag pinerse ko siya, mangilo.
So yun guys, titignan na. So ito guys.